Sa tinguha ng mga Zero Rabies Games, ang dakbayan sa Talisay, gibisita sa mga kawani sa Talisay City Veterinary Office ang matagpalay aron mabakunahan ang mga binuhing ero og iring. Ang detalye sa live report ni Femary Dumabok. Landi lang ato sa Rabies Awareness Month, gihingwasgan sa Talisay City Vet ang kampanya Batok sa Rabies. Kundi Matag-Adlaw sa Tibok 2A. -e. Kay kada-Adlaw, adunay dog bite. Ganiyang buntag ang unang adlaw sa si kadang hugna sa paghatod sa veterinary service sa 22 ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay. Una nilang gido ang barangay Kandulawan. Matod sa Talisay City Veterinarian, Dr. Maria Christine Hope Dihadena, nga unum nga to sa napo ang magpakonsulta sa ilang buhatan matag adlaw, kay napaakan sa binuhi nilang iro o iring. Hinoonso ka dinero hangtod karong adlaw, usa lang ang nga rabies case sa Dakbayan sa Talisay. O sa kini sa tuyo nga sa mga kawani sa Talisay City Veterinary Office ang kabarangayan pag-aghat sa mga mulupyo nga bakunahan ang biduhi nilang mga irog iring. Same lang gihapon sa dogs no through biting, uh, through kanang mga scratch, kamras, no ug kanang licking, bisag licking kanang mga open wounds no or mukis baka ka sa mga pets no. So usa sad sa mga way of transmission nga makuha nato ang mga rabies. Actually daghan mo ato sa atong opisina no nga, mangutana kung unsa ilang angay buhaton if ever napaaka, nakabrasan or natilaan sila sa ilang mga earrings. So ang kanay nga mga kuan, ako sila i-forward sa atong animal bite center. Kaya ang mga doktor gid sa tao ang mo-decide kung angay ba silang hatagan or dili. Usa ng konsehal sa barangay Kandulawan nga nagpakabana sa iro nga niya sa makadaghang higayon. Kung naay kanang inject, mag-unag ko nga reviewed, mag-inquire kay para ma-safety kay sige lang biya ko paakan sad mam Oo, sa iring. Kani, wala pa ka ng ani, napahitan ko kay manghamag ba. Importante jud kayo na bakunahan na iro. labi na, na rabis, takabawa ba sa kuhan. Muna, importante jud wala takabawa, makapakpa rin sa kuhan. Sa so, mga sikonsisiwin sa ito sa barangay. Nakasuhay ko na irong buwang, napakan ba. Pero lain mong kuhan lain mong mati jud di kami mutang. Hmm, labi na... Awer ka sa daan sa rabis na makaunsa, mauna. Kining apuhan na balakang mapaaka ng iyang apo hinungdan nga gipabakunahan ng binuiniyang iring nga kusog mangambras ug mamaak. oh, maapay pag inject. Um, oh. ano imo jud gipabakunahan ma? Ba? Mm, kay mga kadungog man istorya sa kuan kanang kuan kuno kanang ultimo kamras lang ba. Oo, di pa siguro, lang nako. Sa ilang pagbalay-balay, di pa usab nila ang mga namuhi sa paghipos o paghikot sa ilang mga ero. O di pasagdan nga mugawas nga mo makapaak. Muabo sa 138 ka mga ero o 37 ka mga ering ang nabakunahan batok rabies sa barangay Kadulawan Ganiha. Mo sumada na sa 7,041 ka mga ero ug iring ang natagad og anti rabies vaccine sukad so, inero hangtod sa Hulyo. Mas daghan kini tandi sa kapin sa 4 mil sa miaging tuig. Lan, si Tita na sa ilang target nga kapin sa Jismil ka mga populasyon sa Iroog Iring ang napunahan na huwag ikatakdang tapuson ang ikadang hugna sa pagbisita sa mga barangay sa Talisay City Vet karong Nobyembre 8. Lan? Okay, dagang salamat, Femary Dumabok.